Magandang umaga mga ka-farmers. Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo kung maganda ba ang pagkakapon sa papaya. Ito yung kinapon naming papaya mga ka-farmers. Yung pagkakapon na ginawa namin dyan, tinasakan lang namin ng kahoy yung katawan niya sa mababang part. Ito mga ka-farmers, papakita ko sa inyo. Ayan. Ito yung part na pinagtasakan ng kahoy. Then nung naghilom na yung katawan nitong papaya, tinanggal na namin yung kahoy. Ayan. Ang purpose niyang pagkakapon mga ka-farmers, ang purpose ng pagkakapon is para yung papaya is mapag-matured natin. Ang purpose noon mga ka-farmers, para mapag-matured natin yung papaya, at the same time para mapabunga natin yung papaya ng mababa. Ito mga ka-farmers, oh. Ang baba pa lang nitong papaya na to pero may bunga na sila. Ayan yung mga bunga niya. Ang baba pa lang yan, pero namumunga na sila kasi kinapon nga namin. Kaya magandang kinakapon yung papaya. Ayan, ito katulad nito. Yung variety nito mga ka-farmers, Red Royal F1. Hindi yan yung dwarf papaya. May dwarf papaya talaga na yung namumunga sila ng kahit maliit pa. Ito iba to. Red Royal F1 yan. Ayan, no, napakababa lang ng puno niyan mga ka-farmers. Ito yung isa pong ayan, dito namin kinapon yan. No. Ito yung kahoy na iwan na nga, hindi na matanggal yan. Kasi naghilom na yung pinakakatawan niya. Ang isa pang purpose ng pagkakapon ng papaya mga ka-farmers, para yung puno ng papaya is mapataba natin. Kasi pag kinakapon yung papaya, ang puno niyan tumataba. Katulad nga nito, ayan. Habang ano yan, umiidad tong papaya na to, tataba ng tataba yung puno niyan. Ayan. Ang baba lang yan, oh. Ito yung puno, ito yung bunga. Marami-rami ng bunga yan. Oh. Ito yung na-videohan ko nung mga nakaraan, in-upload natin. At yung ano nito mga ka-farmers, July pa to, ngayon July pa to mag pa 5 months. Eh actually, ang papaya nagsisimulang magbulaklak yan or mamunga, mga 6 months yon. Eh ito, gawa nga nung kinapon namin, 4 months pa lang yan, nakapamunga na sila.
Maraming klase ng pagkakapon sa papaya mga ka-farmers. Ayun dito, halimbawa ito. Ito yung ginawa namin pagkakapon dito, yung tinasakan namin ng kahoy. Ang isa pang klase ng pagkakapon is yung babaakin mo yung katawan niya dito. Bali, mga 4 na baak yon. And then, ibebend mo. Ayun yung klase ng pagkakapon. Babaakin tong katawan. 4 na baak yan para maibend natin yung papaya. Tsaka, ang isa pang purpose ng pagkakapon sa papaya mga ka-farmers. Kaya kinakapon yung papaya. Halimbawa, meron tayong papayang hindi namumunga. Maedad na, matured na. Matanda na yung papaya, hindi pa rin namumunga, puro bulaklak pa lang. Pwede natin kapunin yon. Depende na sa inyo kung tatasakan nyo ng kahoy, gaya nito, or babaakin nyo yung katawan. Once na maghilom yon, mga isang buwan yon mga farmers, magbubulaklak na yun ng may bunga. May kasamang bunga. Ayun yung purpose nun, para mapabunga yung papayang hindi namumunga. Kailangan kapunin. May kinapon kami niyan dito mga farmers. Ito, itong mataas na to. Yung mataas na papaya na yan. Kinapon namin yan kasi puro bulaklak nga lang, hindi namumunga. Oh, medyo madamo. Dito namin yung kinapon mga farmers. Oh. Ayan. Binaak lang ng maliit yan dito. Hindi namin tinasakan yan. Binaak lang ng maliit. Ito pa yung isa niya, no? Sa likod. Binaak lang ng maliliit yan. Nung bata pa siya. Kasi nga hindi namumunga, kaya binaak namin or kinapon para makapagpabunga siya. Yo, maganda naman resulta kasi ewan ko kung kita nyo, ayan, oh. Yung isang flower na yan, may bunga na sa loob. Hindi na lang siya puro bulaklak. Ayan, yan. Ito sana kita. Ayan. Ayan, ito yung part na may bunga, may bulaklak na may kasamang bunga sa loob. Eh kung makikita niyo naman, puro bulaklak lang halos na yan, no? Lamang yung bulaklak pero naglalabas na siya ng may bunga. Ayun, bunga rin niya maliit na yan. Tingnan natin dito sa kabila. Ayun mga ka-farmers, oh. Ayan, yung isang yon. May kasama ng bunga rin yon.
Kaya, hindi natin makuha ng ayos. Yun lang muna siguro mga ka-farmers. Sana ay nagustuhan nyo tong video natin. Thank you for watching.